Hello everyone! Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. So karong buntaga, katapos lang natin magpakain ng ating mga alagang itik at manok. Dito naman tayo sa ating garden o mini farm. Balak ko sana ay magtatanim ng mga gulay. Tapos yung sa bakilid ay mais or luya. Tingnan muna natin yung mga ano natin, yung mga pugad ng mga manok. Parang may ano eh, naglilimlim. Ito po sila oh. Ayan. Ayan po. Hmm.
Wow!
Lilimlim yan. Saka dito sa kabila mayroon pa. Huwag muna natin na masyadong lapitan dahil ano eh, tat, ano na sila eh. Ayan oh. Nakita ba? Ayun.
Oh no!
Tumakbo na tuloy. Sorry. Sorry po. At dito tayo sa ating garden, kung saan may tanim tayong uh, uh, tawag nito, talong at saka atsal. Ayan po. May atsal tapos may mga pitsay oh. Umpisa na po siyang su umpisa na po silang sumibol oh. Ayan po. Hanggang doon yan oh. Ito oh. Saka mayroon din akong seedlings na atsal para sa ating malaki-laking taniman. Ayan po oh. Ayan sila. Yan pa rin. Tapos puntahan naman natin yung natin area. Ito yung taniman ko ng talong. Ah, binungkal ko muna. Diba? Hindi pa ako tapos magtabas. Kaya dito muna ako yan. Hanggang doon sa dulo yan. Hanggang doon po. Yan ang taniman ko ng atsal. Ayan oh. Ayan yung mga lumang atsal oh. Nagcuttings ako, uh, pruning tawag nito. Pinutol ko lahat sila dahil matanda na. Sinubukan kong putulin, baka naman ay sisibol ulit yung panibagong mga sanga, dahon. Dito sa ito, itong area na to, hindi pa ako tapos nagbungkal. Ayan oh. Yung pisang ko nagbungkal dahil malambot na, tagulan. Ito pa yung mga sili ko. Ayan oh. May mga sili din ako. Dahil mahilig tayo sa sili. Sarap talaga kumain pag may sili. Maanghang. Saka ito pa. O, di ba? Saka itong namang area na yan, hanggang doon yan. Puro atsal yan dyan. Taniman ko ng atsal lahat yan dyan. Kaya punta naman tayo doon sa ating kabilang area.
Sa bakilid ay magtatanim kung saan taniman natin ng ano yun, uh, luya at saka mais. O, sige, let's go, punta muna tayo doon. Ito nga pala yung mga tanim ko na talong, yung paunti-unti lang ito. Yan o. Naglagay na ako ng puno at saka mayroon pa sili. Ayan o. Ilang puno lang po yan. Ayan. O, di ba? May orange pa o. Saka yung iba, hindi pa, hindi ko pa natanim. Talong po yan. Ito, oh, malaki-laki na. Yung tatlo na yan. O, di ba? Tara na. Punta muna tayo sa ating... Ito nga pala yung mga itik ko. Ang ingay nyo ah. Katapos nyo lang kumain ah. Ayan oh. Oh. Ang ano na. Ito pala yung mga black astrolop ko. Ayan pa oh. Oh. Saka naman yung roster ko. Ayan oh. Saka nandyan pa yung ibang mga alaga kong ano, ah, manok. Dito na tayo sa area. Nilalagay na din ako ng net. Ayan oh. May naglilimlim kasi dyan doon sa loob. Kaya puntahan na natin dito. Ito na yung area na kung saan magtatanim ako ng mais. Ito, lawak-lawak na area ko dito, di ba? Oh. Ayan, may, may rooster pa, oh. Ito yung mga manok. Ayun, rooster, oh. Layo kasi. Ito yung area na yon. Hindi pa ako nagtapos ng tabas. Tsaka may mga chicken. Ayan, oh. Itong area na to na ba mga boss? Hindi pa ako nagtabas. Ah, natapos magtabas. Ito yan, hanggang doon sa taas. Taniman ko ng mais yan. At saka naman dito sa buhay dito. Itong area na to sa kabila. Diyan, yan, diyan. Kasi hindi masyadong matamaan ng araw. Taniman ko ng luya yan. Sisipagan lang natin dito mga boss. Kaya sayang naman yung area natin na hindi magamit. Gagamitin natin. Taniman natin kung pwedeng anong dapat natin itanim. Ayan, oh. Umpisan ko na magtabas mga boss. Hindi ko pa, hindi pa ako tapos. Baka basta ngayong buwan na to marami tayong matatanim. Saka doon, no, sa kalahati pa lang ako. Kaya tiyaga-tiyaga lang mga boss. Laban lang tayo mga boss dahil mahirap lang tayo. Ito yung pinili natin. Gusto ko rin naman eh marami akong tanim eh. Tapos ito yung mga saging namin. Mayroon namang mga bunga. Ah, ano naman tayo. Eh sayang din to eh oh. Naman ito oh.
Tatanim ako dito ng mais para bigas or pagpakain natin sa ating mga alagang itik or manok. O, di ba? Di masaya to. O. Hanggang dito na lang po mga boss. Ako nga pala si Boss Anting, ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Please like and share and subscribe po kung nagustuhan niyo yung video. Salamat po ulit mga boss. Shout out sa lahat. Thank you po. Babu.